Guys, mga titos and titas, it's your boy Racerboy D J. So, for today's video, papunta tayo ngayon kila Chill Glide dyan sa T L C Park sa Taguig uh, para sumuport sa event niya and to judge for the street legal category. So, paano? See you there, guys!
So we're on the way sa T L C Park sa patambay ni Chill Bike. Oh, Chill Glide, sorry. So minit up natin si Moto Buntal kasi di natin alam yung daan. And para di na rin hassle na maglabas ako ng phone kasi wala ako lagayan. So yeah. Moto Buntal in the house.
Tukod preno ko.
Tangina mo, may eskwala ka.
Hindi! Tumutukod preno ko.
Harap?
Oo, ito.
Ba't parang wala?
Biglang hindi, biglang tumigil na gano'n hanggang dito lang. Kaya gumanon.
Baka nag-backflow lang sa A B S.
Oo.
Ah, kasi nalubak ka.
Ha?
Nalubak ka, gumana A B S.
Ah, kaya gumanon.
Oo, kaya bumanon para hindi lumubog.
Kasi eh, so kailangan dalawa yung magja-judge. So sa endgame, matutuwa si Master Ton dito. Kasi yan lang yung lalapag. Bahala kayo.
Joke lang. Kahit tigi isang motor yung layo, kasi para hindi masyadong siksikan. Para makaikot ng maayos yung judges natin. Woo! Shout out D J Racer Boy D J. Let's go!
Sir! Ah, basta. Ayos lang. Tayo tayo ulit. <laughs>
Uy, kuya! Grabe talaga, pogi. Asan yun sa'yo?
Ay,
Lumapag ka rin ba?
judge ako eh. Judge ako.
Ah, oo nga pala.
Hindi ako pwede D Q agad eh. <laughs>
Saan? Anong category?
Street legal sa inyo. <laughs> Ano ba nga ba?
Big shout out Motologic! Mga team Motologic dyan. Big shout out sa inyo.
Motologic, yes.
Tsaka sa garage.